O, di ba ang ganda? Saan ka nakakita ng mall na merong ganyan sa bubong? <laughs> Sa kisame. So kahapon nga, ah, nag-decide kami na mamasyal. Kasi every Sunday talaga lumalabas kami or every other Sunday. So kasi day off ng mga anak ko kasi nag-work sila lahat. So ayan na nga, we decided na sa Cubao muna magpunta kasi gusto ko matry or makita yung bagong gateway na Gateway two. Kasi may Gateway one na, di ba? So sa Cubao po ito, sa Araneta City. So ayan na nga, nakarating na kami dito at itong, ah, lugar na to, ito yung nasunog dati, ginawa na palang parking area ng mga motorcycle. So ayan na nga guys, yung Christmas tree na nakita ninyo kanina, ayun yung ilalight nila sa November pa yata. So ito na nga, nandito na kami sa Gateway two. So di ba ang pag-akyat pa lang, ang ganda na niya tingnan. So ayan yung anak kong babae, busy sa kaka-text. Ewan ko kung sinong ka-text nito kahit na <laughs> namamasyal kami. So ayan na nga yung aking bunso, engineer bunso naman, ayun, nauna na kasi naghahanap siya ng A T M machine. So wala namang A T M pala dito sa loob. So ayan, lakad lang kami ng lakad kasi, ah, tinitingnan muna namin kung anong itsura ng Gateway two. Ang ganda, promise. Ibang-iba sa Gateway one. At saka ibang-iba sa mall. Ang ganda ng itsura sa loob. At napakasosyal pa ng mall na to kasi yung mga restaurants nila, hindi, yung parang, ah, sosyal. Wala kang makikita dito na fast food or what. Parang basta maganda yung mga restaurants nila dito. Mga mahalin, sosyal ika nga. So ayan na nga guys, lakad-lakad lang, titing-, titingnan kung anong meron. Ayan na nga yung aking paa, kahit maga yan. May gout ako guys sa time na yan. Pero since gala, so tara. So ayan na nga yung loob ng, ah, Gateway two. Di ba ang ganda? O siya. Ang, itong Mary Grace naman na to, ah, nakita, nakita namin, ang napakalaking area nitong Mary Grace. Parang, hello Mary Grace. <laughs> So ayan na nga, ang laki ng area nito. Sakop yata niya yung buong kanto na to. So ayan na nga, naghahanap din kami dito ng makakainan since puno lahat kasi it's Sunday. So puno lahat ng mga restos, kaya ikot restaurants, kaya ikot kami ng ikot at makikita rin na, na rin namin kung anong meron dito sa Gateway two. Di ba ang ganda? Saka guys, ito ulusutan lang. Akyat ka lang sa taas, makalusot ka na dito sa Farmers Plaza. And then, meron na ring, ah, entrance papunta ng Araneta Coliseum. Sa loob ng Gateway two. Gateway two ito ha. So, ayan na nga ha, lakad-lakad pa rin. At, ayan yung aking bunso, since Korean, ah, fan <laughs> yan ng mga girl group. So, ayan na nga, kahit engineer na yung aking bunso. So, ayan na nga, lakad kami ng lakad. Ah, tinitingnan ko kung anong maganda dito sa, ah, Gateway two. Saka na kami bibili kung anong gustong bilhin or kakain. Basta inikot muna namin yung Gateway two. Ayan na nga siya guys. Oh. Sa taas kami, third floor yata kami. And then sa baba, tingnan mo kung anong itsura. Hindi pa namin naikot lahat sa time na to. Ayan oh, ang ganda, diba? Tapos may pa-fountain dyan, dancing fountain yata yan. Pero nung time na yan, wala pa. Hindi pa naka-on. So, may band din, live band din dyan.
So, sa gabi, and then, ayan na nga guys, ang kanilang escalator. O, diba, ang ganda sa loob. Mm. Pak, shala. So, ayan, escalator pa lang. Diba? Social na. So, ayan na nga, karugtong lang itong Gateway two ng Gateway one. So, paglabas mo ng one, sa taas lang, o kahit sa baba ay makakapasok ka na ng Gateway two. So, ayan na nga guys, ito yung pinakamagandang part. Pinakamagandang part kasi ayan na nga, may screen sa, lo-, sa bubong or sa kisame at merong ganyan. Ewan ko kung anong tawag dyan eh. Kung anong klaseng technology yan. Basta ganyan na makikita mo sa taas. Ang ganda tingnan, promise, pag nandun ka sa personal. Kaya try ninyong visit tong place na to. Gateway two dito sa Araneta Center sa Cubao. So, ayan na nga guys. Ang ganda, o diba? Para kang may aquarium sa bubong. So, ayan na nga guys. Ang ganda, oh. See? Naaliw ako dyan. Kaya video-video lang tayo. So, guys, kung gusto niyo mamasyal, try niyo muna itong, uh, Gateway two. Bago lang po ito. Bagong open lang to this year lang. Ilang months pa lang yata. So, ayan na nga. O, diba? Yan ang makikita mo. Sa kisame. Katingala ka nga lang. Pero ang ganda, o, diba? Anong ginawa ko dyan? Palakad-lakad habang nagvi-video ng ang aking mister. So, ayan na nga. Diba? Ang ganda, o. Pak! Ang ganda niya. Ang laki niyan, guys. So, ayan. So, lakad ulit kami. Meron dyan mga, ano ng mga bata. Parang labyrinth. So, ayan, oh. Diba? Ang ganda. O siya. Hanap naman kami ng mga kainan at gutom na kami sa time na to. Ayan, oh. Gateway two. Like no other mall in the world. The city of first, Araneta City. So, ayan na nga. Parang siyang B G C, promise. So, ayan na nga, guys. Ayan, may labyrinth din dyan. Tambay-tambay muna. Tingin-tingin sa paligid. Pero, maghahanap pa kami dyan ng mga kainan. So, ayan na nga. Naaliw lang kasi kami dito, oh. First kong makakita ng ganito. Kaya, dito na kami spend ng oras muna. So, ayan na nga. Baba na ng escalator kasi hanap na ng mga kainan since puno nga yung mga restos kasi it's Sunday. So, ang, ayan, itong Tong Luk Seafood naman. Ah, ayan oh, mga ano yan, fresh na seafood na pwede mo ipaluto yata. So, ayan. Sa labas lang po yan. <laughs> Hindi na kami pumasok kasi hindi namin type yung, sea, yung seafood that time. Or puno rin yata. So, ayan. And makikita mo sa labas ng resto nila. Ang ganda talaga dito. So, ayan na nga. Mm, pak, may nakulong pa sa bote. Ano yan? Kaik-ikan. <laughs> Hindi makalabas. So, ayan na nga guys. Yung meron din sa baba ng mga restaurants. Mas maraming restaurants dito. Puro mga social. Puro Not the usual na ano, mga resto sa iba't ibang malls. Ito mga mamahalin. So, ayan na nga, uh, we decided na, ay ito pa wala, nadaanan namin yung Wolfgang. So, sabi, di ba, ang Wolfgang ay nag, sila yung nagsisell ng, ayan. So, lagpasan lang natin yan. <laughs> Binidyohan ko lang. Binidyohan ko lang kasi naaliw lang ako sa Wolfgang. So, ayan na nga. So, ito, dito pa kami napunta din pala sa Milk Factory or anong tawag dito. So, ayan na nga guys. May mga burnt basque cheesecake. Since baker tayo, uh, interested ako dito. Rare cheese puff. Merong cheese puff, merong milky, ano ba yan? Milk pie pala. So, ayan. Pinapanood ko muna. Kasi nakakaaliw si ate, nag-slice ng cheese. So, walang tipid. So, ang lalaki ng slices ng cheese niya. So, ayan na nga. O, diba? May milk pie. Ang sarap ng mga to. So, we decided na bumili ng uh, bawat isa ng isa. <laughs> Bawat is isang klase ng isang piraso para matikman lang namin. At matikman ko actually kasi since baker nga tayo, gusto natin malaman kung anong meron dyan sa loob ng kanilang uh, mga baked goodies. So, ayan na nga guys. Ayan lang oh. Diyan lang sila nagbe-bake or gumagawa ng mga tinitinda nila. So, ayan na nga yung mga anak ko. Pili na kung anong bibilhin. So, ayan na nga guys. Nakabili na kami. Uh, mahaba din yung pila dito. So, ayan yung nakita mo sa labas ng store nila. Mga cream cheese. Ayan na nga, nakabili na yung anak ko. So, titikman lang namin yan dito. Ayan oh. Fresh na pastries kasi talagang ginagawa nila ngayon-ngayon lang tapos mabibili mo na agad. So, ayan na nga. Dito lang muna kami umupo sa gilid. Pero hindi pa kami nakapag-dinner dito. So, tinikman lang muna namin tong mga fresh na pastries nitong uh, store na to. So, ayan na nga guys. Ang sarap nitong rare cheese puff. Yan yung binili namin. Ang sarap, promise. So, hindi pa nakontento ang mami nyo. So, bumili pa ako ng akin pang take out. So, ayan na nga guys. Pili-pili ulit kami ng resto. Tingnan mo naman, oh, diba? Punuan yan kahit sa labas. Pero ang ganda ng restaurant nila kahit sa labas kakain. Ang ganda ng place. Saka tingnan mo naman yung mga tao dyan. Mga, mga sosyaling, diba? So, ayan na nga guys. Ikot-ikot. So, we decided na sa mga na lang kumain kasi Filipino food, Filipino food at Kapampangan, yung mga, mga food nila dito, yung menu nila. So, we tried mga foods na from Pampanga. So, ayan na nga. Ah, kare-kare. Itong ano, nagustuhan ko to, itong ensaladang talong nila. Tapos, yung kanilang, uh, ano yun, sisig. Ang sarap. Yung mango shake, yun yung kanilang bulalo. Ay, oh, sarap sobra. So, ayan na nga guys. Ah, medyo pricey yung kanilang food dito.
Pero, sulit naman. So, ayan na nga guys. Paglabas namin, after namin kumain, magnood pa sana kami ng movie. Kaya lang naisip namin, yung parking namin hanggang nine P M lang. So, baka hindi na namin makuha <laughs> yung motor namin. So, ayan na nga, uh, lumabas na kami. At tingnan mo naman yung view sa labas, Araneta City, di ba? Para na siyang B G C ngayon. Kaya nga Araneta City na siya, parang tinulad na yata sa B G C. So, ayan na nga, o, di ba? Ang ganda. Sarap maglakad-lakad dito pag gabi. Promise kasi maraming ilaw, tapos malamig. And lakad lang ng lakad. First time ko maglakad-lakad na hindi ako napagod. Kasi naaliw ako sa tanawin. Pag gabi pala maganda dito sa Araneta City. Kasi usually pag pumupunta kami dito, morning or afternoon, so walang light. So ayan na nga. Para na siyang ano, City of Lights. <laughs> Since Christmas din naman, kaya puro lights na yan. So ayan na nga, may tawid-tawid na tayo. Para pumunta na ng parking na makapunta naman tayo sa next na destination natin. Ang Marikina, yung meron silang riverside na park doon, na parang, uh, basta gusto lang namin makita kasi na ano lang kami, curious kung ano talaga meron doon kasi nakita namin sa post nila ng Marikina page, ang ganda tingnan. So ayan na nga, papunta na kami dito sa parking. Lakad-lakad lang, ang sarap maglakad-lakad dito sa gabi, promise. So ayan, nandito na kami sa Marikina. O, diba? Gusto ko pang lumusot dyan sa nakaharang na gate. <laughs> Kasi ang ayokong mag-ikot sa kabila dahil malayo na. So gusto ko mag-shortcut dito sa ilog. Pero sarado yung gate, parang gusto ko nang lusot. So ayan na nga. Nakapunta na kami dito. At ikot-ikot muna sa Tiangge dito sa Marikina. At bibili-bili-bili ko anong pwedeng mabili. Since mura lang naman ang Tiangge. Kaya nakabili si Mister ng slippers, uh, mga shorts, and then ako naman, uh, yung mga ibang Christmas decor. So ayan na nga, ikot muna sa Tiangge. And then paglabas namin, yan na, sa tabi ng mga Tiangge na yan, ay ito na nga yung park sa Marikina Riverside. Ang ganda dito, kaya lang, ang daming tao, sobra. Kaya kung ayaw ng maraming, ayaw mo ng maraming tao, ay umuwi ka na. <laughs> Ang dami kasi dito talaga tao, promise. Pero ang ganda tingnan kasi nga yung mga lights ulit. Alam niyo na, yung mga lights na nakakahatak, nakakaganda sa place, di ba? So, ayan na nga guys. That's it. Sa ginawa namin kahapon, Sunday. And then, ayan na nga, nakabili ako ng mga